Gawas na gawin niya. Yes. Amen. Amen. Manifest. Amen. Amen. Manifest okay. ko niya. Exact. Exactly, ma. Asa nang payong? Okay, loko. ko. my God. Okay, magmanta ng gamay. No. Kwan ma'am? kanang. Salamat na ba, basa ako pirmi ko magi ko niyo kay. Na basa salamat. Salamat kay ma mam. Mam na ba yung kanang solti si Pierre o komento niya about sa pag-indorse niya kay Amy? <laughs> Wala siya nag-comment. But he's aware, ma'am. Ah, awareness. Okay. Awareness. Awareness. Ma'am, pero sa inyong opinion, ma'am. Ah, ako wala lang to. Ako itago. Okay. Thank you, ma'am. Iyan na lang <laughs> na. Huwag makakita. Napay message si former president para sa inyong supporters, ma'am. Uh, pa sa mga supporters, eh, nagpaabot siya sa eh, pas, pasalamat, o ka ng padayon daw. Inaignan ina yun na mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang... Kabalo ka, the word mabuhay, di ba? Yes, mabuhay ang Pilipino. D daghang salamat yun. Know? Kabalo siya na every time na ano na itaw na itaw every day every day hanggang sa loob. every salamat Rain or shine. Rain or shine. Ma'am, health-wise, okay. ra na kasi. Okay na, siya. That's good, ma'am. Pinag-ampok okay din okay, para kayo. Ang sugar, ma'am. Ma okay na kaya siya. Okay po siya. Kaya itagaan, itagaan siya. upuan ay, itagaan ay, siya. Kayo, na na siya. na siya. Okay, itagaan na siya. Okay, na siya. na siya. na siya. na siya. na Ma'am, pwede mo pumunta na ni Sir Polong. Ano siya. Okay na siya. Wala po kabalo sa exact date. Sige, lagi may upuan. Communicate kung kano sa... O mo anire na siya mo mo ano siya na po din yung istorya ko. <laughs> <laughs> pulit pulit. Puli Naka naka-advise sa mga OFW ma'am kay ang iba na discourage na bumoto kay pag uh, online lagi din nila sa <sighs> Basta hmm. oh, din online. Pero PDP correct. Muting minadiscourage siya sa online so, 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 man daw. Ano alleged uh, inconsistencies sa ilang mga votes na after their votes lahit na kuno mo gawas so, na mga allegations na mahadlok sila basig ilang mga boto di na kuno makaout og laing og maadto siya sa ubang candidates mao ilang PDP na lang sila yung kompleto ha siya ro reflect na wala na siya idan ilang ano kanina yeah. oh di na kompleto Sayang. Ayang, pero yung bita nila i -ad advise kuno mag screenshot mag screenshot sa ilang Oh, tama tama screenshot ibutar kay para po recount mga case, oh, man, In case man, na ma'am makita man na di ba unsa ko man pero ni ana ma po ma'am na ako'y pangutan ang concern ng kay ko bitaw ma'am kay supporter Duterte jud ko pag abot ni Tatay Digong diri ma'am anang Bernis pag na ayon ni ani ni Alvin kayo, kayo. ako ma'am concern ko anang ilang boto bitaw ma'am nga ingon gyud ma'am ang diboto sila 9 kabuok, street Is PDP an lagi, sila, lagay, um, no? ang um, ni ang, oh, ang nilabas tagi ma'am sila na, lagi Franz Castro dili ang mga NPA ang nilabas ma'am na naa ang so, naa sa YouTube <laughs> naa sa Facebook dili pa manato ma, ano no pero Kala galing tikas. Mm. They can only do so much. Yeah. I am telling you, they can only do so much. pagang ang pag overwhelming gani ang kuan boto dili dili di, di, di na, na nila mga yes, Dili na correct. nila mga. They can only do so much. Nitabo na una sa panahon 2016. Yeah. na magigito gihapon tikas. Pero sa kadako sa diboto sa iya, ha, wala gihapon. Uh, ano. yeah, ma'am, sa akong that's feel the, karun, ma'am, Duterte yun ang mudaog na that's team. Kaysa tanaw ni mo all over the world, man nang naggawasan, naglabasan ang mga buong Pilipino, mga OFW. Hindi lang OFW, ma'am. Ako hindi ako OFW. I'm married with uh, Netherlands, man But I'm sharing my uh, support with Tatay Digong. That's good ever that's since in my life, I never, never protest of president. I never vote at this moment for ti tatay di kong, kasi na feel ko ma'am ang pag ano niya sa bansa nasaktan ako ba ma, ma, ma feel manila Mahal oh, ma, ano man nila. Yes, ma'am. Ramdam man nila nakulong, ang may totoong may leader at at, at saka so Nakulong right, siya, ma'am, sa pagtulong sa mga tao. Kaya gani ay ang ay, paabot niya sa inyo hanto I'm daw karon sa sakripisyo lang daw gihapon siya sa sa Pilipinas, sa Pilipinas uh -hmm. sa, ay, sa ay, Pilipino. Niya biyaan ninyo. Ang, yes, inyo, yes no. Ma'am, hindi no, namin maiwanan sa Tatay Digong, ma'am. Hanggang sa dulo, ma'am. Kaya nga, ang tanong ko lang ngayon, ma'am, kailan siya makauwi, ma'am? Hindi ko na mababawanday. Ganito yan. May positive? P positive, positive. Tago lang natin yan sa ating mm. dibdib pang baraha. lang ta. Ma'am, pinagtakutan ko lang, ma'am, kasi matanda na siya. No. Ako, ma'am, nagpost ko. Ano, ito, ito, ang, yan ang, ano, God will make a way Wala sila. Yeah. Yes, exactly. ta gawa Jesus ito ng tao. Yes. Gawa ng tao, Amen. pero ang ano ng Dios, gawa ng ang, ki, ang gawa ng Dios hindi nakaya ng ano, hindi ano hinang tao. hindi uh, nakaya labanan ng tao. balik Ubaliktarinan kahit na kanino mang tao, kahit na demonyo ka, 'di ba? That even the demonyo is acknowledging that there is Jesus Christ. Nasa Bible 'yan eh. So, Amen. Pero inside, ma'am, si tatay, ano, he get along so? well with everyone. Yeah. Oh. Yeah. yeah. From Very the security. To... Yes. Popular nga siya dyan, yung lahat pa. Ang kinakain niya, ma'am, kinacheck. <laughs> lalo na pag oh. nag-chub. <laughs> Baka may iba ilagay. Ay, hindi. Careful sila. Yun, no, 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 no. It's, it's <laughs> not, that's the problem. Yung ginano nila, yun ang ginaiwasan nila. Ma'am, I'm sorry this question. Madimanda i Yes. So they have to take good care of him, take good care of him. So. Mamala ba schedule si Attorney Kaufman today to meet with him? Or? Na ilaing grupo mang good. Ah, that's na, right. Na may nakita na. Na na ma'am. Pwede mo po dikha familiar sa ni ay sa faces. Katong na ako na ako out of the team. Yeah. Pat sila ako na meet. That's why. That's why in kuno wala mo si attorney ma'am so we were waiting for him. Kumusta lang siya chances sa lain. Ah, next Thank you ma'am. Pero ano to? Na team of ano na naanag ang to na. Thank you ma'am. Nakikinig <laughs> di ganihan din. Nakod dito, whole day din. Nami mami familiar kay si Attorney Kaufman <laughs> di man niya gain. Di disclose uh, kin sa yung team. But uh, we, we already saw so many people. Si Attorney Kaufman lang man ang pwede Yeah, exactly, ma'am. Share po But no, ma'am, na we are going to be here for Tatay Digo <laughs> until talaga <tayo, laughs> makagawa siya. Ma'. Amen. Amen. I miss this month, ma'am. Ang sa dulo gyud, ma'am, literal. We can't wait to welcome him outside also the Filipino people good, magwelcome sa iya. Salamat ta. Koy problema ba? Ako na ako yun. Ambot ba undang undang. Salamat, salamat, and salamat, salamat. Yeah, rain or shine sa kid with Rima. Ulan ka lang. Salamat, salamat. Filipino kami. Ulan ito may kubo na tayo. Oo, ma'am. Okay lang. Oh, man na po pa may pamata. Wala ta. Sige, picture na picture. Ah, mauban. Oo. Nagtutumo na bata. Kasama ni Kitty sa mga supporters Ay, ni mga taga Japan na mga supporters ni former president Rodrigo Roa Duterte mm -hmm. o sa KOJC members nga naadiha padayon ta sa pagsuporta. Siyempre, botohan na ito. Okay, naman ta sa atong botohan. Katong tinuod na tao. O tinuod nga magserbisyo. PDP, palihog lang. O, dili mo Hindi ako titigil hanggang... hanggang tulog siguro ako sa panaginip ko. Magpapasalamat ako sa inyo. Sa aking mga panalangin. Maraming salamat. And... Um, yan din ang hiling ko sa inyong lahat. Sana patuloy tayo sa pagdasal. Kasi wala talaga imposible sa Panginoon. Amen. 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 Always din sinasabi mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipinas. We also have uh, Pastor Felix ma'am, we pray, uh, who actually prayed for uh, Tatay Diego earlier. Together with all the Filipino people online, we prayed for Tatay Diego. Pwede pa rin po sa Toronto Canada. Mga from K.O.J.C. mga supporters ni Tatay Diego. K.O.J.C. Toronto Canada and to the supporters of uh, former President Duterte and, the, uh, and our family, nag salamat kaninyo kanan, salamat patuloy ho natin suportahan uh, nakita nyo naman ho ang nagawa niya nung siya ay presidente uh, naging selfless siya hindi niya inintindi yung sarili niya hindi niya nga inintindi ang pamilya niya ang lahat ginawa niya para sa bayan, para sa Pilipino So paulit-ulit niyang sinasabi, mahal niya ang Pilipinas, mahal niya ang Pilipino. Wala na kayo. Yan ang sin sinabi ko noon noong before siya tumakbo, hindi niyo mo niya, hindi niyo ma-question ang patriotism ng tao na 'yan. So kayo nanjan sa Canada, hiling ko ulit muli sa inyo. Dasal, dasal at dasal. Maraming dasal. Maraming salamat. Thank you.

And we assure him that no, there are different people yes. waiting for you outside yeah. every day. So. And how about you? How yeah. are you? We heard that you got sick after your birthday. Actually, <laughs> so, yeah, I think from the fatigue yeah. is what I yes, and from the weather <laughs> here. So I think I got a sore throat and like kasi mahilig ako magp magpamasasay. What do you call the mga lame sa katawa something like that? O oh, panunun. Oh, oh. Yeah, that <laughs> everything. Yeah, the body sores. So uh, I got I got the you know body aches after my birthday. But um I had I had a long rest. Uh, yesterday I stayed at I stayed at the hotel. Today and I was able to Yes, um, Kitty also, a lot of people wants to uh, ensure you and wants to hope that you should be so strong all throughout this. Yes, no problem yeah. with that. I yes, think so thank you so, Kasi so much. Kasi yung pagmamahal namin sa papa mo is actually loving and the Philippines and, I and do also do the so entire Filipino wow. you know, community all over. So please. please be strong. Yes, I will. Thank and together with your family. I think you should ah. tell that to my mom. Kasi <laughs> yan yung iyaki. <laughs> <So, laughs> <laughs> ako walang <laughs> problema yes. sa akin. Pareha sa para kita pa yan. Important eh. for us kasi kami mga Pilipino hindi talaga kami bibitiw hanggang sa dulo literal. Thank you, ha. Hans. Let me you know, ha? Yes, yeah, yeah, use your the your main account. So, yes, I will. So I have to, you know, okay. go through and read the message. And the, the message It might lang talaga. Thank you so much. Anong permit mo siya nag-itong? Yeah. Mag oh yeah, so, exactly. Dagi brought, na mo si kita Kito. I think I brought like 15 pairs of beans. Okay. Wow. there you have Because so. I, I don't want to have to wake up in the morning and then I have to yeah. think of what so, I need to wear. Yeah. Like, there are more pressing matters to attend to. So, well, okay, I just wear black. Yeah, that's good. And <laughs> makapayat ang black. So wow! so, <laughs> so yeah. yeah. So, makapayat. So, well, namayat mo dito ko kay... I'm like my mom, malaman. Huh. Pero I was <laughs> but now I. Can you, know. <laughs> you have a message to uh, the Filipino community all over the world? Personally, your own conviction and your message to the Filipinos? For me, how huh, honestly, um, I'm still a student. I'm young, so this isn't political to me. It's my I, the man inside is he's my father, so I don't really. Uh, I put aside all the issues, and then for me, it's just my father inside. So. The, the kind of gratitude i feel towards the people who i who love him and support him it's overwhelming and i'm very uh, thankful because he's not to me he's not the mayor he's not the president he's not kagang kaya salamat Titi yeah. because you really inspired yung, a lot of Filipinos. Yung, huh? yeah. Your resilience, your mental strength, your character and endurance to uh, go through all of this very difficult situation. Sir, keep on fighting. Pwede mga pamunta na sa kwan? Itong opinion niya sa pag-endorse ni Piti. Oh yeah. Well, we still have to talk about it as okay. a family. Okay. Kasi mga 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 Yes, yes, we, um, we sent him all the letters. We oh. packed them and then sent it to the uh, Like, oh, okay. thank you for thank reading you my so letter and say birthday. Yes, and, uh, of course. Thank, thank you so much. Let me know, ha? Kaya okay. syempre, laagan man ko. So, if yes, you wanna, yeah. ano, in the Philippines, let <laughs> me know. I know all the good spots. My sister is studying in Adam. Oh, yeah. okay. I hope to meet her. Send me her name.

sa mga supporters ni si Tatay sa Japan at sa KLCC. Araw-araw sila dun. Hi to the supporters of former President Duterte uh, from KOJC community and those Filipino communities in Japan. I would like to extend my heartfelt gratitude to every single one of you. Maraming salamat sa patuloy niyong pag-support sa aming pamilya at kay President Duterte. Mabuhay kayo. Um, sa Toronto, Canada, ma'am. Toronto, Canada. Okay, nakasign. Okay, hi, hi also to the supporters of President Duterte in Toronto, Canada. Maraming salamat sa inyo. God bless you, mabuhay kayo. And ayun, sana magkita-kita tayo lahat. Thank you. Thank you. Salamat, ma'am. Itigo pa kayo sa kipa. Ang grabe. Ang siya lagi niyo, o. siya gburag ako, o. Siya daw na. Takawang maayo? Gurna kayo, jacket ano? Oo. Hindi ikaw, ma. Thank you. Hindi nila alam nandito silang mamanin. Yung bagong mistaking mo. Train mo, unya ako. For every day, my future. So magandang hapon ulit mga kapartners sa uh, kasalukuyan hanggang ngayon nandito tayo sa tapat ng ICC Detention Facility at uh, yun nga, nagbigay ng update si Ma'am Hanilet tungkol po sa ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Duterte at ganun din si Miss Kitty so nagpapasalamat sila sa pangbayan Uh, sa tuloy-tuloy na suporta rin or ishain, no kahit umuulan dito pero mga Pilipino nito pa rin para magbigay ng suporta sa ating mahal na dating pangulong Rodrigo Roa Duterte. So isa lang sinabi ni Mga Hanilet, tuloy ang uh, panalangin, tuloy ang uh, suporta ng mga Pilipino sa buong sanlibutan para kay Tatay Digong. Yun lang muna mga partner magandang hapon sa ating lahat. Sa inyo <laughs>

ako masang digna yaman. Careful kapag. Siya na mabigay ng labi. Ipani niya. Ano ba yung tumutago? Ano ba yung tumutago? Paalam. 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 Ay, Paalam. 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 Paalam.

No no, later. Every day. Every day. Some people they put up their tent and they sleep your night. No no allowed. Okay but the staff they ja, to go out to go. Yeah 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 yeah. Neither the first and the last something here. I think this is now an official Filipino. This is a donation park. So yes. Yeah. Yeah. na kayo Malita. holiday talaga? <laughs> pala. Huh? sa lahat Hindi gusto ko. Hindi gusto ko. Hindi gusto ko. Hindi gusto ko. dito gusto ko. Hindi gusto ko. Hindi gusto ko. Hindi Support lang talaga mga huh? Sama-sama kami ni so, Alvin. Well, you Paki know ko. No. Like my, my oh, ka rin ko to sa mga tao. but for now, personally, ayoko ko it's, it's a dirty environment. Photos <laughs> <laughs> yes. so, ah, ah, ni Karen. Oh, ah, sa ah, na. Ah, lang. Ah, actually, I was like... Well, syempre, right, well, my mom is a career tayo, uh, uh, okay, So... Uh, growing up, she always instilled in me, okay, how to be financially independent. And I okay. Thank you. I totally understood that. So that's why I na know about ko, young because so try And then um, I had this situation my first year of college. So yeah, one day I went to put a young woman in the house. I'm going to kawala. a young woman Oh, okay, tayo, ay eh, dun, uh, I want, I want, I, want as as I, made, I want to ano ngayon. Like, no plan ng any very extra, na no? Kinadini, so, kinadini. It's it's day by day. Pero, well, of the day, at up to the Lord. So, asa ko so, alaki, so, and then, so, tao lang <laughs> but, you know, you know, you know, but it's

sa TikTok. TikTok. Ako di, ako di kuha. Ako mahamang <laughs> ko. Ante ikaw to? <laughs> Oo. Oh, Ante. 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 I don't really like European food. Like <laughs> <No>. I only stick to Maring, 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 pakainin maring, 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 na maring, na, yayong mga na sa parang baanal ba na sabi ng parang ba'y yung tindayang kabalikayo yung prinsipyo ng mo yung kumakain si kaya yung kumakain mo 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 kaya Do you want to share? I can have some. I don't really get eat sweets, you know. So that's why. I'm not sure. Why I yeah, so I can get the yeah. Ay, picture okay. na uh, sir, Wait, picture okay. Sir. Okay, what's wrong, that? Okay, um, I'll message you on Snapchat. Uh, so we Diane, could like talk about it. Thank Very you! Right. My, I'm sure my sister will love it. Because, you know, she, she loves wearing all these, you know, accessories all over. Then she she likes you know the stars the beaded stuff so I'm sure she'll like it if whatever so I already I already prepared a suitcase full of gifts for her and I plan to include the bracelet if you do make her one. So.

Malcolm. Yeah, Malcolm. Yeah. Birthday. Happy, happy birthday, Malcolm. God bless you always. Take care, and I hope to see you soon. Thank you. Kenny, bye bye. Talaga naman. Bye bye. Bye mo mama, bye. Bye bye. mo bye. Bye, bye, -bye. And salamat po. Maraming salamat po sa support Kasi may may dinarami ah, ah, yes, lang din po. Uh, prayers lang rin po ang hiling ko sa inyo. Maraming salamat. Ay, bye bye. Ma salamat sa nandito na Kasi yung sasakyan nila magsakay kami. Ba bye bye. Thank, Thank, Thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. bye, -bye. Nagsaguyod ng imong

Yes. <laughs>